Magandang araw mga kaprobinsya. Tara, samahan niyo ulit ako at dadaanan natin ang kamatis farm ni Kabloy, ni Boss Kabloy. Kung napapansin niyo sa nakaraang video natin, medyo matagal-tagal na rin, siguro mga 3 buwan, kasama ni Kabloy o Carlito, si Boss Wilson sa pag-aalaga at pagtatanim ng kamatis. Ayan, yes, kamatis po yan. Huwag kayong mahilo. Kamatis po talaga yan. <laughs> Yes. Yan po ay ang garden o farm ni Carlito aka Kabloy. Tara, puntahan natin. Kailangan nating bumaba. Dito kami nanananghalian sa tabing kalsada at kitang-kita yung kanyang farm, kamatis farm. Medyo dahan-dahan tayong bababa. Walang hagdanan to mga kaprobinsya. Kaya kaya nating babain. Taga-bukid naman tayo eh. Ayan. Andito tayo sa kamatis ni Carlito, ni Boss Kabloy. Medyo nakailang harvest na sila nito. Tingin mo. Ayan oh. Ang daming bunga. Sa tingin ko sa tindig ng kamatis na ito, mga nasa 5 o mga 4 na harvest na ang dinaanan nito. Kakausapin natin, sana andito si Boss Kabloy, no? Kakausapin, ayan, nandyan si Carlito nagha-harvest. Ayan, hey Boss Kabloy! Kaway-kaway naman dyan. Ayan mga kaprobinsya, sa puntong ito, inaabala muna natin si Boss Kabloy. Ayan oh, may dala-dalang plastic. Bibigyan na raw tayo ng kamatis na madadala natin sa daan. Sa bahay, panghalo ng itlog o kaya ng ampalaya. Ayan, wag mong damihan boss ha, wag mong damihan. Ayan, oh, tingnan mo nga naman oh. Kala mo bayabas eh. Napakakinis.
Parang bayabas guys oh. Kamatis yan ha. Hindi yan bayabas ha. Ayan mga kaprobinsya, yan po si Carlito aka Kabloy. Ayan ang farmer hero natin dito sa Kansuhi, Argao, Cebu, no. Pangalawang video namin to sa kanya. Una yung partner niya si Boss Wilson TV doon sa kamatisan nila. Ngayon, since nakaipon na siya ng kapital, nagsusolo na si Boss Kabloy. Ayan oh. Namimitas ng kamatis. Boss, magkano kilo ng kamatis ngayon?
Di magkuan ay kaniagi 70.
70. 70. So, kaya ba mga ilang kilo ma-harvest na to isang harvestan? Pag malusog lang, no?
Depende.
Kaya 50?
Musak, ana kita dako dako kuan mga niagi mga 600 plus dito.
600 kilos?
Pero kuan ang 400 plus ang big, small may.
Oh, sasabihin natin biglang 400 kilos, yan yung tag 75.
Oh, yan.
Kitang-kita mo naman natin guys sa tuwa ni Boss Kabloy oh. Dating electrician, nagiging farmer. Ayan oh, tuwang-tuwa siya sa harvest na nakuha niya.
Wala to nag 30 plus, no?
So sa 400 kilos, tag 75 per kilo, meron ka ng 30,000. Tapos merong mga 200 plus na small.
Small, medium ano ba?
Oh. So yung capital mo nito, boss, nasa 30,000 sabi mo, no?
Ah, 30,000.
Ibig sabihin, bawi na sa isang harvest, ano?
Sa isang harbisan sa Himusak, mo na itawag lang Himusak, dungan-dungan ang hinog ba, no?
Himusak. Ayos, ano? Pagkasabay-sabay yung hinog, yung isang harvest lang. Ilang puno to, boss?
Ang nanay sa kuan 3,600.
Sipag nga naman, tiyaga at diskarte mga kaprobinsya. Tatapatan ka ng biyaya katulad ni Boss Kabloy. Ayan oh, sa mga gustong matuto, pwede mag-comment down below at tatanungin natin si Boss Kabloy sa kanyang mga sikreto kung papaano niya naparami at napalago ang kanyang kamatis garden. Meron siyang 3,600 kapuno, 600 kilos harvest.
Yan, about sa abono, boss, Yara pa rin gamit mo.
Ah, Yara. Yara user ni boss.
Yara. Yeah, Yara user.
Yara user.
So yun guys, hindi ko na ipapaliwanag masyado tungkol sa pag-aabono. So nakita niyo naman yung nakaraang video, no? Yara ang ginagamit. Yara winner po, boss, no?
Oh, Yara user.
Unique 16.
Unique 16 sa gagmay pa ni siya, Unique 16, Nitrabor.
Every week yan, boss. Nitrabor.
Pag nagakuan na, fruiting stage na siya. Yara winner ng Yara Nitrabor.
Ayan, kaya weekly ang application, weekly ang pagpapakain ng kanyang kamatis gamit ang Yara products, Yara Unique 16, Winner, at Yara Nitrabor.
Nag-umpisa ka ng farming, boss, nung 2019 pandemic, no?
2019 pag undang ko sa trabaho sa una.
Pag pandemic. So merong magnanakaw, boss, sa likod mo, boss, oh.
<laughs> Na pwede na ikuan.
Nagnakaw ng kamatis, oh. <laughs>
Dugay ni na sprayhan, pwede na kilawon.
Ay, pwede na.
Tagsaram kay ko mo spray na inani basta baga inani mga harvest na ba.
Ayun, oh. So kapag ka hindi na na-sprayhan, oh, fresh, fresh na fresh yan guys, oh.
Ah.
Yan ang ating <laughs> magnanakaw ng kamatis dito.
Eh, dadaan niyo panglamas ni. Panglamas.
Wow. May pasalubong pa, boss? Ay, grab. Mahal yan. Magkano yan, boss?
<laughs> Libre na ni.
500 lang to.
500 lang. <laughs> Ayan, yan mga kaprobinsya, mga ka-farmer, nakaka-inspire. Kaya pinasyalan ko talaga si Boss Carlito dito.
Ah.
Dahil nakita ko yung kamatis niya, lagi akong dumadaan dito. Para nakaka-inspire tingnan ba? Ayan, oh.
So may pera naman talaga. Maliit nga lang na area itong sinasaka nila. Kayang kumita, no?
Ayan mga kaprobinsya, basta magtiyaga lang. Meron si Boss Kabloy na 3,600 kapuno at nakapag-harvest nga siya ng 600 kilos. Tumataginting na nasa at least 40,000 pesos, no? Wow! Dating electrician, nag-farming. Why not? At sa bandang gitna naman nito mga kaprobinsya ay tataniman ni Boss Kabloy ng cauliflower. Kumbaga, since patapos na ang harvest ng kamatis, merong cauliflower na pasulbong. Eh di tuloy-tuloy ang harvest. So, yun ang tinatawag na intercropping. Kaya lang sa ginawa nilang intercropping, hindi tinanim ng sabay. Medyo merong distansya ng araw, linggo or buwan sa pagtatanim para tuloy-tuloy ang harvest, walang nasayang na oras. At the same time, isang land prep lang, isang land preparation lang. Isang beses ka lang nagpapaararo, pero pwede mong maharvestan ng pangalawang beses. Katulad din ng ginawa ng Sarona family, ano? Multi-cropping. Ito naman kay Boss Carlito ay interval na intercropping. Ayan. So sana makikita din natin tong kanyang cauliflower habang patapos yung kanyang kamatis. Napakagandang garden ito mga kaprobinsya, oh. Dahil natuwa tayo, natuwa si Boss Kabloy, nakadala pa tayo ng isang supot ng kamatis na pamparisan natin ng maraming itlog pag uwi sa bahay. Ayun, napakaganda nga naman, napaka-inspiring.
Tuyag. Hindi to tanawang diri, boss oy.
Gusto ko nga mamitas eh, kaya lang ito si
Ah, kana nga, oo, sa kuan na dira.
Kaya na may plat ba?
Rio kasama ko, naunahan ako mamitas. Ayun oh, may bitbit na na soup. Ayun, at sana nag-enjoy kayo sa maikling farm visit natin sa farm ni Boss Kabloy, sa kanyang kamatis farm of course. And pasyalan natin mga kaibigan, pagka nagkaroon tayo ng oras, pupuntahan natin ang ibang farm ng ating mga kababayan dito sa Cebu. At huwag natin palampasin yung mga tinatanim nila. Tanungin natin mga sikreto at saka yung kanilang background. Tulad ni Boss Kabloy, dating electrician, ngayon nagiging farmer at kumikitang masaya. Tara na, uwi na tayo. Meron pa tayong ibebenta. Let's go! Salamat! See you in the next video. Bye-bye! Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Sana nagustuhan nyo yung ating mga video mga kaprobinsya. Samahan nyo kami ulit sa ating pagpapasyal next time. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga diskarte. Maliban sa farming, may iba't ibang diskarte para kumita sa buhay. Alam nyo naman, huwag na nating hintayin magka-pandemic ulit bago Dumiskarte ng iba't ibang paraan para kumita ng marangal. Saludo kami sa mga farmer natin na kagaya ni Boss Kabloy o Carlito na gumagawa ng paraan, hindi lang umaasa sa gobyerno. Tama? Ayan. Hindi lahat dinadaan natin sa paswertihan. Minsan, kailangan may sipag at tiyaga. Swerte, kasunod na yan. Tara! Bye guys!